Ayan mga idol. Ayan. Ano yan? Parang may, may biktima sila nakasako. Parang bago yata yan, oh. Ano yan? Leader nila. Ayan. Ang daming tao dito. Mga idol, hindi ko inaasahan na maraming mga tao dito ngayon. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat. So ngayong araw na to is araw po ng mga patay o undas po ngayong araw na to mga idol, November two. So siyempre, nag-explore tayo. At ang dami po talagang nag-request na balikan po natin yung bahay kung saan po yung lalaking ah, nanggagayuma po ng mga babae, ng mga dalaga. So nabiktima po mga idol, kaya balikan po natin. Ah, kasama ko sana ngayon si Lucky Boy pero may ginagawa po siya at busy po siya ngayon mga idol sa kanyang ginagawa, no? So ako lang po ngayon mag-isa, no? Babalikan natin ngayong araw na to. So sana po samahan niyo ako ngayon mga idol. Shoutout nga pala sa lahat ng mga O F W, lahat ng mga solid subscribers, mga silent supporters po natin. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. So samahan niyo po ako at sana po mahuli po natin yung lalaki po na nanggagayuma po ng mga babae kasi ang dami niya pong nabiktima. So sana po uh, walang masamang mangyari po sa ating exploration ngayon. So sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo mga idol, no? So huwag kalimutan pa-support naman po sa aking channel at huwag kalimutan paki-click niyo ang notification bell para palagi po kayong updated mga idol sa lahat ng mga video po na i-upload natin. So tara, let's go. So ayan mga idol, papunta na tayo doon sa bahay at ito yung daan. So wala po akong kasama ngayon, sinama ko sana si Lucky Boy. Kaso busy po siya ngayon mga idol, no? No, may ginagawa kasi kaya sa susunod isama ko siya dito ngayon sa pag-explore. Ito yung daan dito. Ayan. Ito mga idol. Sobrang talagang itong ah, nakakatakot ito mga idol. Itong ginagawa ko. Pero dami kasi nag-request. So trabaho namin to. So ayan, explore tayo sa area na to. Ayan. At saka pasensya na po sa lahat po ng uh, nanonood na medyo malikot daw yung pagka-video. Kasi po talaga mga idol, actual po kasi ito. No, ayan. So, Ayan, sa lahat ng nanonood ngayon, no, at nag-comment na medyo malikot or nahihilo. So kasi hindi mo kasi maiwasan, no, yung mga ganyang pangyayari na sobrang actual kasi ito mga idol, kaya hindi natin maiwasan na malikot yung camera natin. So pasensya na po, kaya ngayon uh, iingatan natin na hindi kayo mahilo. So sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So papunta na ako sa bahay. Yung may nanggagayuman na lalaki kasi maraming nabiktima eh. Marami namang daanan dito, pero dito ako dumaan talaga. Pwede naman doon sa unahan. Naglalakad ako. Medyo ano. Ayan. Yung mga ito, no. Dito sa area to, sobrang nakakatakot na. Ayan. Ayan, papunta tayo dito. So pasensya na po ha kung medyo malikot yung camera kasi po naglalakad po ako, no? Ayan. Dito na tayo. Uy. Bakit ang daming ano dito? Nung papunta ko dati dito, medyo ano pa yung damo ngayon, maano na. Marami na. So dito sa part mga idol ay uh, nung nag-vlog kami dito, may nuno sa punso kaming nakita dyan. Pero ngayon parang wala na siya, may nuno sa punso dito eh. Kaya magtabi-tabi tayo dito, tabi-tabi po. May nuno sa punso kasi dyan. No, ito yung lugar. Ayan. Dito, papunta pa tayo doon. Medyo malapit-lapit na tayo mga idol, no? Doon pa sa unahan. Ito yung buhay vlogger talaga, naglalakad sa sobrang haba talaga ng lakad ko. Dalawang oras, biyahe pa ng mahigit dalawang oras din. Kaya delikado din ito. Sobrang hirap din. So medyo malapit-lapit na po tayo mga idol, no? Nandun pa yun eh. Nandun pa yun sa unahan.
Ano yun? Ito yung paligid to. Parang nakakatakot dito. Ayan yung paligid dito, sobrang nakakatakot. Ayan. Ito mga idol, ay galing na tayo dito, no? Ng mga ilang weeks na tayo hindi nakapunta, pero galing na ako dito sa area na to. Ayan. So sa lahat po ng mga uh, solid sa ano natin, mga subscribers natin at no, lahat ng uh, sumusuporta at nag-aabang. So ngayon, uh, papunta na tayo at malapit na tayo sa bahay po. Nandun na yun sa unahan. Ayan. So ito yung area, diyan ako galing kanina. So papunta na tayo, no? Sa area na to. Ingat tayo. So ayan mga idol. So malapit na po tayo dito po sa bahay, no? Ayan, so bagong lahat, tinitingnan ko muna dito sa mga paligid na to kung may sumusunod pa sa akin. Ayan. So na. Ayan. Kita nyo naman mga idol. Zoom natin. Ayan po yung bahay, no? Ayan po yung bahay. So manmanan muna ta, uh, manmanan muna natin mga idol. Baka nandyan yung lalaki ng gagayuma. So ito po yung lugar. Ayan oh. Di ba nakakatakot? Pumunta ako dito mga idol mag-isa kapag gabi. Yung gabi, na time na gabi dito tapos pumunta ako. Grabe, wala kang makikita talaga. Grabe, napakadilim. Kaya umaga ako nag-explore, delikado eh. Talagang wala kang makikitang bahay dito, kundi yan lang po at walang ilaw yan. Delikado yan. So magmasid tayo dito. Dahan-dahan. So ayan o. So ayan, ito na po sa lahat na nag-request. So panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. At huwag nyo naman akong i-bash mga idol kung ako lang po mag-isa. Ayan. So bago tayo pupunta doon, may tao ba? May insekto. So huwag nyo naman po akong i-bash mga idol na ako lang po mag- mag-isa. Kasi po uh, hindi natin alam kasi kapag ano tayo, magsusolo tayo, hindi naman natin alam kung ano po ang uh, kalabasan o mangyayari. Kaya nagsolo po ako ngayon kasi po uh, manmanan ko yung bahay, no? Manmanan ko. Kasama ko sana ngayon si Lucky Boy, pero busy po si Lucky Boy ngayon at may ginagawa din siya. So ako lang po mag-isa. So sana naman po, please samahan niyo po ako ngayon at panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So tara.
Yan. Ano to? Eh, may tao ba? Parang may tao. Hala. Hala, may tao eh. Hala, may tao. Yun oh. Parang marami sila. Ayan. Ayan, parang bago yata yan ah. Parang may bago silang biktima. Tara. Ayan oh. Ayan mga idol. Dahan-dahan tayo. Ayan oh. Ayan oh. Marami sila. Parang may biktima sila. Dito tayo. Ayan oh. Ayan oh. Ah. Ayan mga idol. Ano kayang ginagawa nila? Ala, ano yan? Ayan mga idol. Ayan. Ano yan? Parang may, parang may biktima sila nakasako. At oh, parang bago yata yan oh. Ano yan? Leader nila. Ayan, bakit maraming tao dito? Mga idol, hindi ko inaasahan na maraming mga tao dito ngayon. So ayan. Kita niyo mga idol. Maraming tao ngayon dito. Lahat sila mga lalaki. At may hinila na sako. Nandun sila, oh, nandun sila. So ayan mga idol. Nanginginig ako ngayon. Uy! Nangyari.
Oh, parang may biktima sila mga idol. Nandun sa sako. Buti na lang binalikan natin ngayon dito. At hindi ko alam at hindi ko inasahan na marami pala sila dito. Napakadelikado ang ginagawa ko. Delikado ito. So yun mga idol, napakadelikado po ang ginagawa ko ngayon. Marami sila dito at baka mapahamak ako dito kapag hindi ako magtatagal. Buti na lang po nakita ko ngayon. Marami sila. Ayan. Yung isa nawala, yung isa. Saan kaya pumunta? Delikado ako kapag makita ko dito. Ayun o. May dalang lubid. May sako. Napakadelikado nga. Ano yan? Ano nangyari? La, saan na kaya yung biktima? Hmm? Diyos ko, makita ko dito. Delikado ako. Aray ko, aray ko. Ayan o. Parang may... Ah, parang may ginagawa pa siyang kababalaghan dito. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Napakadelikado o. Napakasimple ang ginagawa nila mga idol. Parang napaka-expert nila sa mga patayan. So, ayan, nandun sila, nandun sila. Ayan, parang may kinatay sila isa sako. Delikado ako dito kapag hindi ako magtatagal, patay ako dito.
Ah, ayun sila. Ayan. Ayun sila oh. Ayan mga idol. Nandun silang tatlo o apat pa sila. Nandito. Baka makita nila ako. Hmm. Amoy dugo. Amoy langsa dito. Hala. Hala. Ano yan? Ano ito? May mga dugo dito oh. Nagkalat yung dugo dito mga idol. Napakadelikado. Ayun oh. Saan kaya niya? Hala, nandun sila. Ayan oh. Nagkalat yung dugo dito. Ang dami oh. Delikado. Delikado mga idol kapag magtatagal ako dito. Totoo nga, may pinatay sila ngayon. Naka, na, naka sa, ano sa sako. Diyos ko. So ayan mga idol. Aray ko. Naano ko yung dugo langsa. So ayan. Nandun sila. Parang may kinatay sila. Hindi ko alam kung ano yung tao ba yun o hayop mga idol. Ang lansa ng dugo parang, parang, parang may biktima silang tao. So marami silang mga idol. Pero ang nakita ko dito is tatlo. Pero parang marami sila doon oh. Nandun, doon, doon, doon. Doon sa ano, doon pa sa unahan. Parang marami sila dito. Akala ko nag-iisa. Nag-iisa lang yung ano lalaki na nanggagayuma ng mga babaeng magaganda. <sighs> Hindi pala mga idol, marami pala silang kasamahan. Kaya ngayon mga idol, buti na lang po binalikan ko ngayon dito at nagmanman ako. At nakumpirma ko na hindi lang pala nag-iisa yung albularyo, no? Marami na siyang nabiktima mga idol. Nagdala siya ng mga kasamahan dito. Delikado kasi. So mga idol, pasensya na po kayo, no? Sa lahat ng nanonood, hindi po ako uh, nagpapakita. Kasi delikado yung buhay po natin. Baka mahuli ako, tatlo sila o apat. So nagtatago pa rin ako. So wala naman pong dumating ngayon eh. Nagmanman po ako mga idol. So pasensya na po kayo ha. Ayan, pasensya na po. Uh, dapat siguro may kasama ako dito. No? Dapat may kasama ko dito. Pero mga idol, hindi basta-basta ang ginagawa ko ngayon ha. Sana ba yun? Wala nang dumating. Nandyan sila kanina eh. Napakadelikado ang ginagawa ko. Wala na ba?
Tago tayo. Baka, baka biglang dumating ba? Delikado tayo ngayon dito. So ayan. Biglang tumahimik mga idol. Pero kanina grabe yung tawa nila. Grabe yung talagang tinataga. Aalis muna ako dito mga idol ha. Pagsamantala muna tayo ng alis ngayon dito. Delikado. Rico, takbo na.